Bilang paghahanda sa eleksyon sa susunod na taon, mas pinalawak na ng COMELEC ang koneksyon sa malls para sa mas mabilis at mas madaling voter registration sa publiko. Yan ang ulat ni Luisa Erispe.
Sa gitna ng banta ng hacking sa iba't ibang ahensya ng gobyerno, aminado ang Commission on Elections na hindi rin sila ligtas dito. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, naranasan nila ito noong twenty twenty-three Barangay at S K elections at noong nakaraang Disyembre lang. Sinubukan pang i-hack ang kanilang database pero agad nila itong naharang at bigong makapasok sa kanilang sistema.
Nung Barangay and S K elections na pangunguna ni Commissioner Ray Bulay ay uh, thirty-five thousand attempts ang tinanggap ng COMELEC uh, doon po sa ating pong voter verification, yung voter search, thirty-five thousand attempts. Nito pong nakaraan, nakaraan pong uh, holidays, nitong December, uh, ilang pong libo din ang tinanggap ng COMELEC na, na attempts para po i-hack ang COMELEC uh, website. Subalit hindi po sila naging matagumpay.
Mas paiigtingin ngayon ng COMELEC ang pagbabantay laban sa cyber attack kasabay ng pagpasok sa internet voting para sa mga O F W at pagbili ng bagong sistema na gagamitin sa twenty twenty-five national and local elections. Bumuo na rin ng COMELEC ng grupong pantapat sa anumang cyber attack.
Kaya nga po sa COMELEC mismo nag-create po tayo ng isang grupo, uh, hindi man siya department pero isang buong grupo, isang buong bureau for cybersecurity. At uh, ilang beses na rin po kaming nagpapa-enroll ng aming mga empleyado sa cybersecurity school.
Bukod naman sa cyber attack, nakaantabay rin ang COMELEC sa pagbubukas ng voter registration sa susunod na linggo. Puspusan na ang pakikipagtulungan ng komisyon sa iba't ibang establishmento para sa Register Anywhere program kasama na ang isang mall sa Muntinlupa City.
We are providing at least around fifty square meters, which will provide more or less five to seven stations um, for transaction.
Hindi lamang yung mga magpaparehistro na bago, yung mga new registrants, kung hindi sa Register Anywhere program natin, isa, isinama na po natin para pati yung mga nagpapatransfer ng kanilang registration at nagpapakorrect ng mga uh, items o de, uh, datos doon sa kanilang registration. Pwede nyo na rin pong gawin yan sa Register Anywhere program.
Nagbabala naman ang COMELEC, huwag nang tangkain ang double registration bukod sa madedetect agad ng kanilang sistema, may katapat itong parusa.
And uh, sana wag na mag-a-attempt yung iba na nakarehistro na na magpaparegister kahit dito sa amin sarap. Baka akala po kasi nung iba, porket Register Anywhere yan, dyan sila magpaparehistro, hindi namin maka- maka-counter-check o matetrace kung registered pa na sila sa ibang lugar. Kaya po namin Matrace yan. Sapagkat yung pong lugar kung saan kayo magpaparehistro, nabe-verify ka agad.
Samantala, plano naman ng COMELEC na ngayon taon mag-issue ulit ng COMELEC I D sa mga botante. Pero uunahin muna ang mga overseas Filipino workers.
Kasi national I D, alam naman natin sa sobrang dami, hindi ka agad nakakatanggap lang tayo ng mga resibo muna. Hopefully, makapagbigay muna kami para sa ating mga overseas Filipinos. Total naman, napag-isipan din natin na may budget naman kami na nadagdag sa amin. So baka sakaling pe-, pwede namin ma-realign papunta doon sa, sa, uh, COMELEC I D man lang.
Luisa Erispe para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.